Everyone, kumusta sa inyong lahat? May share lang ako sa inyo sa nangyari sa akin sa araw na ito. <laughs> I-share ko to sa inyo, mga nanay. So, today, Mateo have an appointment for the dentist, like cleaning, check up everything. So, ayan. So, ito nga ang nangyari. Yung papunta doon, mga kananay, mag-drive lang ako doon. Nakadrive lang ako doon ng dalawang beses ata. Or isang beses ba? Kasi kasagari talaga kami, dalawa ni Tim ang pupunta doon. Pero nang dahil nga may pasok si Tim, so ako lang ang nagpunta, mga kananay, no? So, ganito ang nangyari. So, dalawang daanan ang alam ko papunta doon. So, ngayon, pagpunta ko doon, mga kananay, close man yung kalsada. Kino-close yung road na yan na papunta doon. Tapos yung sa kabila din, kasi dalawa nga ang alam ko, ano, close din siya, mga kananay. Kumbaga, pag ganyan kasi yung road na yun. Pero before yung road na yan, mga kananay, papunta doon, ay nag-close. So, ang ginawa ko ay nag left turn ako, mga kananay, at bumalik sa pinanggalingan ko. On the way kami doon sa ano ha, sa dentist. And then, tinurn on ko ang aking GPS. Mateo, I'm on live, okay? Tinurn on ko ang aking GPS. So, ngayon, sinundan ko lang ang aking GPS. Nang dahil nga sinundan ko lang, so I don't pay attention, no, basta sinundan ko lang talaga. At nakarating kami doon on time talaga. So, I mean, 20 minutes before the time. So, walang problema. So, ito na, mga nanay. Kaya sa pagbalik namin, sabi ko ng anak ko, "Anak, hindi na tayo, ano, hindi na lang tayo kakain dito sa labas kasi wala masyadong kainan dito. Doon na lang tayo sa bahay kasi nga may leftover kami na ano na yung beef ba, yung naluto ko kagabi." So ngayon, mga nanay, tino-turn on ko na naman ang aking GPS. Ngayon, iba ang binigay sa akin na daanan, mga nanay. So in short, sinundan ko na rin ang ano ng GPS kung saan papunta. So nagtaka ako, sabi ko, "Hindi man ito dinaanan namin kanina. Iba man ito." So mga kananay, dalawang crossing yun. So sabi ng GPS, mag-right ka. So nag-right talaga ako. Mga 9 miles yun. So sinundan ko lang ng sinundan. Sus, mga kananay, ang hangtungan ay interstate man. Interstate, kung doon ang mga sasakyan na malalaki, ayaw ko doon. Kasi nakakatakot doon ang lalaki ng mga sasakyan. Hindi ako sanay mag-drive sa ganyan. So hinahanap ko talaga yung back road. Yung back road na ang hinahanap ko. So ngayon, hinaghanap nga ako. So ang ginawa ko ay babalik ako sa pinanggalingan ko at ayun, hinaano ko nga, so sa iba na naman, mga nanay, kung saan naman ako sinuot-suot ang aking GPS. Sus Maria Josep, sabi ko, hindi ko na to alam. This is my first time here. So, ayan, nagtakbo lang ako ng takbo at naghahanap kung saan kami pwede makabalik sa pinanggalingan ko talaga na no, yung ano, yung pinaka pinanggalingan namin. Kasi hanapin ko yung road na nasa back road lang talaga siya napapunta dito sa bahay. So ngayon, sus mga nanay, ito na. Hindi ko namalayan na ako pala ay tumakbo pala ng mabilis.
Ako ay slow driver lang talaga pero tumakbo ako pala ng mabilis. Hindi ko namalayan niya kasi naging busy nga ako. Kung nasaan na ako, ako nalilito na, oh, hindi ko to alam tong ano na place na ito. Oh, so yun, hindi ko namalayan na hindi ko nakita yung halimbawa nagsabi doon na 25 miles an hour or 45 miles an hour, siguro for 25 miles an hour. Hindi ko namalayan yan, mga nanay. Kumbaga nagsuot-suot kami na hindi ko alam kung nasaan saan na yun. Oo. Kaya naghanap lang nga ako ng paraan talaga na makabalik doon sa pinanggalingan namin. Parang maghanap ako ng another way pabalik dito sa bahay. Kasi hindi nga ako sanay doon sa ano namin niya. So nagpunta nga ako ng ibang naghanap ako ng ibang daanan na back road. So ngayon, mga nanay, yung papunta na talaga kami doon sa pinanggalingan namin na matataas-taas pa yung ano, yung drive, mga 5 miles pa, mga kananay, mahigit. Sus! May pulis man sa likod ko. Naglights man ang pulis sa likod ko. Di nagtataka ako, sabi ko, mahila. Sabi ko, wala akong ano talaga na ano ang nagawa ko or whatever. So, then, nag-stop ako, nag-pull over ako kasi pinupull over ako ng pulis. So, ngayon, mga nanay, na pull over ako. Tapos sabi na, nakangiti yung pulis sa akin. Di, where did you get that one, Mateo?
Dad gave it to me.
Okay. Nag-pull over ako, tapos, Ah, Mateo, ay, hold on.
Registration. My credit card
Ah, nag-ano ako, pull over. Tapos nga, nag-hi siya sa akin. Sabi ko, "Naligaw kami." Sabi ko doon sa ano, sa pulis, "Naligaw kami." Tapos sabi niya, "Naligaw ka?" Sabi ko, "Oo, kasi nahanap ko yung ano, na sinundan ko yung GPS, nilagay kami doon sa interstate." Which is ayaw ko doon. Kaya nag-backroad ako, hinahanap ko yung daanan papunta doon sa amin. Nang dahil nga yung alam ko na papunta sa amin ay close ang road doon. So, ayan na, usap-usap kami. Tapos sabi niya, "May license ka ba? And registration?" Ganyan po ang ano ng police, mag tawag doon, mag ay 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 mag ano magtanong. Sabi ko, "Of course mayroon." So binigay ko yung license ko and registration. Sabi ko, "Ano bang nagawa kong kasalanan? Wala ba ko nagawang kasalanan?" Kasi pakiramdam ko talaga ay hindi ko nga namalayan talaga na mayroon pala doong nakalagay or baka maliit lang yung sign doon na hindi ko na ano, kasi nga hindi ko na alam yung place na yun na di na ano ko, pasikot-sikot ako doon. So ngayon, mga nanay, ay natapos na yun, nagpunta siya doon sa car niya. Siyempre. So pagbalik niya, mga nanay, may dala siya ng ganito. Ito yung dala niya para sa akin. Surprise! <laughs> Ang nakalagay dito, mga nanay, ang sabi nila, State of South Carolina, Public Contact Warning. Buti na lang, mga nanay, warning na talagang ano sa akin. Kasi sabi naman talaga ako ng totoo na naligaw talaga kami. Tapos siya nga, sabi niya, "Don't worry, binibigyan lang kita ng warning." Mabait yung pulis kasi nga, malalaman naman nila kung nagsabi ka talaga ng totoo eh. Oo, malaman nila yan. So, totoo naman talaga naligaw. <laughs> Sabi niya, "Dito ba yun kayo ang uuwi?" Tinignan yung driver. Sabi ko, "Oo, diyan ang uwi namin." <clears throat> Kasi galing kami sa dentist. Nagpalinis ako ng ano, ng ipin ng anak ko. Sabi niya sa akin, ano ba to?
<laughs> Oh, mamaya ko lang ito basahin ko. So ito na nga ang binigay sa akin. So sabi niya, "Don't worry, bibigyan lang kita ng warning." Oo, sabi ganun kasi. Sabi ko, ano mang kasalanan nagawa ko? What did I do? Sabi ko ganon, what I did? Sabi ko pala ganon, what I did? Sabi ko ganon. Sabi niya, "Speed limit ka. 25 miles an hour." Tumakbo daw ako ng 41 miles an hour, mga kananay. Mga nakananay, buti na lang talaga ay ako binigyan lang ng warning kasi mahaba yung ano, 20 miles yung ano ko.
25 miles. You're going 45 and a 25.
O 45, 25, sabi,
45. And she was going 45 miles per hour and
45 miles an hour. 25 miles an hour yung ano, mga kananay, tapos nagtakbo ako ng 45 miles an hour na hindi ko nga alam kasi nga nabisi kasi ang mata ko sa kakatingin kung saan road ako iikot, ganyan-ganyan ba, oh. So hindi man ako sanay talaga na pasikot-sikot doon banda, mga kananay, kasi hindi man ako parati pumunta doon at saka hindi man ako parati nagda-drive talaga si Timan. So yun na nga, kaya binigyan ako, buti na lang, mga kananay. Sabi ko, isip ko, aba, buti na lang binigyan ako ng warning, hindi ticket talaga, mga kananay, kasi ano eh, mahigit 20 miles an hour ang ano ko eh, yung ahead ko eh. 21 miles an hour yung ano, yung race talaga ng takbo ng sasakyan ko. So, ayun po, mga nanay, no, na warningan ako today. Pero meron din ako good news sa inyo, mga nanay. Ang Nanay Jenny ay negative na sa H. pylori. Yung laboratory ko nung nakaraang araw, pitok-pitok ang mata ng Nanay Jenny. <laughs> Ay, ano na siya. Na-clear na ako sa H. pylori, mga kananay, at negative na siya. So it means magpahilom na lang ako sa aking tiyan. Yan ang sasakyan na dinala namin, mga nanay, no. Yun ang sasakyan na dinala namin. Yung blue. So alam nyo ba, ang sinisi ko, hindi ako. <laughs> Ang sinisi ko yung sasakyan. Ah, yung sasakyan yung sinisi ko. Kasi yung sasakyan kasi na yan, mga kananay, pakiramdam ko talaga ay mabagal lang ang takbo ko. Pakiramdam ko, mga kamami, mabagal lang yung takbo ko. Eh pala, ang bilis na pala ng takbo ko. Kasi nga, paikot-ikot nga ako, mga nanay. Hinahanap ko nga talaga yung back road kung saan. Kasi ayaw ko doon talaga sa interstate. Kinabahan ako doon sa interstate kasi nakikita ko na pagkalaki-laki ng ano, pagkalaki-laki, laki-laki ng mga sasakyan doon, yung tag 18 wheelers, tapos yung ganito lang yung sasakyan ko, ang liit. Ay, nako. So naghanap nga ako ng back road papunta sa amin. Tapos yun na nga, ang alam kong kalsada ay nag-close talaga siya. So hanapan ko talaga ng paraan kung paano ako maka-back road na sa ano lang na makauwi sa bahay. Kaya nga yung papunta kami doon, ganun din na punch ko dito na ano, yung home. Iniba naman ang ruta papunta. Sinisend naman ako doon sa interstate, which is ayaw ko. Kaya ito ang resulta ng Nanay Jenny. Ang Nanay Jenny ay nawarningan na. <laughs> Sabi ko nga sa pulis, sabi ko, Ako, I'm a slow driver. Tapos na-warningan ako. <laughs> Mga drama sa buhay. O na ganyan talaga, sabi ko talaga, ako, I am a slow driver and then I have a warning. Ah! Artista tayo ng nanay ninyo. Pero artista ng nanay ninyo, mga kananay. Pero that is really true. Yun lang talaga. Tapos napangiti na lang sa akin ng pulis. Sabi niya, "Don't worry, warning lang naman binigay sa iyo. Bibigyan lang kita ng warning." Kasi nga, I'm telling the truth naman, pero and I'm really true what I said, na naligaw talaga kami. Siya, alam niya na may bata akong kasama. Kasi nga, naghanap nga ako ng road talaga, ng back road, mga kananay. Uy, ayaw ko dun sa interstates ko. Ang mga sasakyan doon, mga kananay, dagko kaayo niya mo hagyong radyo na sila niya. Kusog kaayo ang dagan, mga kananay. Hindi ko ana kay makuyapan nang ako ang kuan ana. <laughs> So ayan po ang aking story for today, mga nanay, no. Ay, Diyos ko Lord, mga nanay, ninervyos talaga ang nanay ninyo, mga nanay. Kahit nung nandun yung pulis sa likod ng panay, hindi ako ninervyos sa pulis. Ninervyos talaga ako kasi nga nagutom na yung anak ko. Sabi ng anak ko, "Mami, nagutom na ako," kasi nga alauna na, mga nanay. Alauna na. So ayun, ito yung pagdating ni Tim, ito yung ibigay ko sa kanya. <laughs>
I'm just shooting over.
Sabi nga ni Tim sa akin, "Mag-message ka sa akin ha, pag ikay nakarating na sa bahay." Wala na ako nag-message. Ay, na ano talaga ako, na ni-nervous talaga ang Nanay Jean kasi nga, Ni-nervous din tayo kasi nga, nagpaligaw-ligaw nga kami, mga nanay.
Me too.
Tapos hindi natin alam yung pasikat, pasikat-sikat, pasikot-sikot. Oh, yeah, go ahead. You wanna talk? Okay.
So we were using the Camry SE and we were just driving along in Cowpens because we didn't know where we were. So we were just driving around, and then a police officer came up to us.
<laughs>
I think you know. And also, awkward event number two.
Okay. Don't tell everything. Pinapahiya mo naman yung mama mo eh.
There's a black cat over there.
Alright, so mga nanay, Kwinento ba naman ako?
There's a black cat. Turn your head. There's a black
Okay, Mateo, kwinento ba naman niya ako doon sa ano, oy, kwinento niya ako doon sa dentista. Kwinento niya ako doon, sabi ko, "Mateo, wag mo namang ano, bookingin lahat yung nanay mo." <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Naku, mga nanay, ito ang karanasan ko for today, no? So, sino nakarelate dyan na nagda-drive na katulad sa akin na nagkaligaw-ligaw? Okay lang siguro maligaw, basta hindi natikit. Oh, hindi man ako natikita. Basta warning lang talaga ito, mga nanay. This is my first time na warningan ako. Oo. First time kasi yung first time din, unang first time ang kamami, ticket talaga yon. Pero noon-noon pa yon, buhay pa yung una kong asawa. Tapos, ano, oh, no, Ano, and this is the first time na warning kasi noon talaga ay ticket talaga yun.
No, The first time in the Camry, right?
Pero matagal na yun, wala na yun siya. So, tiningnan naman yung record siguro niya, "Uy, wala naman to record tong babae na to. Gwapa pa, wala pang record." Warning lang, ibaga na. Ani kay, si mga kamami, oh, 20, more than 20 miles kasi ang ahead sa takbo ko. Oh, buti nga hindi na ticket yung binigay sa akin. Pina-excuse pa ako. Oh, hindi ako galit ha. Nagpapaliwanag. <laughs> Ay, mga nanay ka. Kaligri sa buhay. Ay, wala. Ay, ako magluto ngayon, mga kananay. Na-stress talaga ako.